Iniimbestigahan na rin sa ngayon ng binuong Special Investigation Task Group kung may kaugnayan sa nangyaring Davao City bombing noong Biyernes ang natagpuang mortar round sa lungsod bago ang Kadayawan Festival noong Hunyo. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Matapos ang pagsabog sa isang night market sa Davao City noong Biyernes ng gabi.
June 26 o ilang linggo bago ang Kadayawan Festival sa Davao City, isang mortar round ang narecover ng mga pulis sa Barangay Mandug. Isang 60mm mortar round na ipinasok sa loob ng case ng 81mm mortar round. Pero paglilinaw ng pulisya, isang illumination round lamang ito.
It does not have the components of an explosion, explosive. Meron man siyang konti, it's to illuminate, no? So, parang pailaw. When you fire it, when it explodes, it's for light only. It's not meant to. Pero syempre, pag hinawakan mo yun, pag sumabog, masasaktan ka. Kasi meron siyang pressure.
Sa pagsisiyasat ng mga bomb expert, lumalabas na galing sa labas ng bansa ang naturang mortar round. Iniimbestigahan na rin sa ngayon ng mga otoridad kung may kaugnayan ba ang naturang mortar round sa nangyaring pambobomba sa Davao City noong Biyernes ng gabi. Lumabas sa inisyal na investigasyon na isang improvised explosive device na ginamitan ng 60mm at 81mm mortar rounds ang ginamit sa Roxas Avenue Night Market bombing.
Sa investigation, we look lahat ng ano, it's either they divert us, whether it is an exercise, whether it is a drop zone, no? Marami. Kaya hindi siya conclusive na it is ano, no? But we're just trying to account incidents prior to the explosion.
Samantala, naniniwala naman ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 11 na may posibilidad ang anggulong narco-terrorism sa Davao Blast. Ayon kay PDEA Region 11 Director Adzar Albani, dahil sa anti-illegal drugs operation ng pamahalaan, apektado na ang multi-billion peso industry. Apektado na rin ang mga narco-politician sa ginagawang pagpapangalan sa kanila ng Pangulo. Kasama rin sa listahan ng Pangulo ang 12 alkalde mula sa Lanao del Sur at Maguindanao na matagal na rin nilang sinusubaybayan.
Yung signature ng mga bombers malapit dun sa area ng mga 12 na napangalanan na yung personalities, yung Lanao Sur at saka Maguindanao, no? So, pero hindi pa conclusive yung ano natin, ha? Wala pa tayong findings dyan.
Wala pa namang ibinibigay na konkretong pahayag ang PNP kung sinong grupo ang nasa likod ng pambubomba sa lungsod ng Davao.
No less than the president make his assumption, no, that it is an 80% an offshoot of what is going on somewhere in Sulu, and it is 20% retaliation from a drug syndicate. So all of these are being taken into consideration by our investigating team.
Victor Cosare, UNTV News and Rescue, Davao City.